Ibang mo sa binuod lang na nagibuhan nila uh, kay President Duterte pa, walang sila nasabot sa kakawin o kaisod ang ilang ibuhan sa sa amuang uh, pamilya o sa kanang stress na ibuhan ila sa mga mahal na supporters ni President Duterte. Kaganina, doon ako na uh, nag-uul na uh, ni-acto ko siya sa hate. No? Dahil salamat, ma'am, sa iyong mga pagbisita dito para kay uh, President Duterte. Since so good, para so, antod ka kaupat uh, ako kabaling balik dito, o uh, si Kaso, sa iyang kaso, istorya sa iyang abogado o pagbisita kay President Duterte. Ang isang bag, dahil na yun na ang magulat suruy-suruy na higit siya yung na dahil hanggang kaayo siya sa lawas o kung kaayo na ka oras ka ang uh, niya sa mga tinahanglan tango, buhaton, hindi lang sa ang sina, kundi ang panimalan ko mga commitment and obligations. Pero kung makasunod sila, ng mga kasunod-sunod lang, makaanag ko sa kay, makatayaman mo tayo lang. Ang <laughs> kanisod,